hello, hello guys ayan, magpapakain tayo ng tinik naman tinik, noon buto ngayon tinik naman ano nang bilapya to guys oh, blacky, ito si blacky mataas to eh baking baki ang baking baki oh so, ito ito so, ang mga alaga ko guys so, oh, oh. Hmm. ito na oh oh ang mga matatakaw sa tinik at matakaw sa buto matakaw yan sa buto matakaw sa tinik oh. okay sana yung patalunin ko. So, oh, Blacky! Blacky! Si Oh, Blacky! Oh, Blacky! Oh, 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 Ayaw nyo, ah. Ayaw nyo, ah. Hmm. Eh. Oh Laki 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 na to oh. <coughs> Oh guys, ay galit to malun. Lagi. Idu profit visibility naman

So okay an gift, Okay You <laughs> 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 naman ito oh <laughs> <laughs> Sino-sino pa mikay kay mm. Ayan, oh. Oh. ang mga matatagaw sa buto eh. Sino? Sino? Kataroon! <laughs> <laughs> mga laga kong matatagaw sa tinig. <laughs> Mm, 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 mm. Oh, looky. Talon. Mm, oh, bunny bunny. And the beach mm. will be as A... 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 Yo. Mikay ko. Mikay. Oh. Mabagal kayo eh. <laughs> Mabagal kasi ito si ano. <laughs> Is a of worth of Internationally, over 4,000 collectors, over 5 billion worth of What we're doing is creating a sense of currency the doesn't mm. flow the ocean to begin with. Lola, matanda na kasi ito eh. Ito si Api, yan matanda na yan guys. May git sampung taon na yan. Yan ang pinakamatanda sa kanilang lahat. Sa lahat, lahat. Maligalig, maligalig, maligalig. Diyan tayo sa labas, sa labas.

ako darating yung siga oh, cookie si sigang cookie wala na <laughs> si kyuging siga wala na o diba lahat kayo nakakain ubus Yan lang guys. Thank you so much. Thank you, thank you guys for watching. Please subscribe my channel. Your vlog. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pindutin nyo lang po yung bell, the button. Para lagi po kayong naka-update sa aking video. At saka guys, Maraming maraming salamat din po sa mga bagong subscriber ko. At maraming salamat din sa mga dati pang nakasubscribe. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you for watching guys. Thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Guys. At lahat po ng mga tumangkilik sa aking vlog. Saan man sulo kayo ng mundo, kayo po po ay ingatan at gabayan ng ating Panginoon. Thank you for watching guys. Bye guys. Wala na. Kala nyo mayroon pa. Cookie. Bawal kang pumasok cookie. Bawal si cookie kasi baka awayin niya ang ah.